Hello guys, uh, good morning mga ka Don Mekaniko. Ayan. So ngayon na mayroon na namang tayong uh, gagawin. Na uh, umaandar to, bigla na lang uh, namatay ang makina. So binuksan ko yung uh, ibabaw nito. Tinanggal ko yung takip kasi hinatak ito rito guys. Uh, yan, napansin ko kasi uh, loose compression siya. Wala siyang uh, compression kaya binuksan ko muna itong uh, timing belt niya. Ayan guys, itong nakita ko itong uh, putol yung kanyang uh, timing belt. Ayan, kaya uh, biglang namatay makina niyan. L three hundred ito guys. So babaklasin natin ito radiator kasi magpapalit tayo ng timing belt. Pero titingnan din natin ibabaw kung uh, may naputol na rocker arm. Ayan. Tinanggal na natin itong ibabaw. Tinanggal natin valve cover, titingnan natin yan kung may naputol na rocker arm. Ayan. Ayan oh, putol ang kanyang rocker arm. Talagang dito under guys, putol ang kanyang rocker arm. Ayan, tatanggalin natin siya. Ayan oh. Ayan oh. Putol po ang kanyang rocker arm. Guys, uh, tinanggal na nga natin yung pan. Uh, tatanggalin din natin yung radiator para maluwag tayo magtanggal ng mga pulley niya. Pulley ng uh, fan belt, side belt. Tulugan natin alternator syempre niyan para matanggal natin yan. Tinatanggal natin yung kanyang radiator. Ayan. Ayan. Ayan guys, uh, ito na yung kanyang uh, rocker arm. Ayan yung takip. Ayan. Na nga natin yung uh, kanyang uh, compressor para matanggal natin tong uh, bracket na to. Matanggalin na nga natin tong uh, kanyang cover. Ayan oh. Makikita natin guys yung uh, bracket na yan. Ayan. Ito yung bracket na tinanggal natin kasi pag uh, mga L three hundred ang design nito, buo talaga, hindi katulad sa mga uh, adventure, may detornilyuhan ito guys. Ayan. Same lang ng Starex guys. Ayan. Ayan guys, uh, nilinis natin itong mga cover niya guys. Mga bracket niya. Ito, uh, kailangan pa ng uh, pyesa nito guys. Ayan. Guys, uh, dito na nga yung pyesa ng L three hundred. Uh, simbulin na namin yan guys. Ayan, kinakabit na yung uh, oil seal. Ayan. Ito yung mga timing belt, bearing. Ayan. So assembling ko lang, ilalagay na namin ito guys. L three hundred F B ito guys. four D fifty-six engine.
Ito kasing uh, paglagay ng rocker arm guys, meron itong uh, baliktaran. Ayan. Iba itsura ng uh, intake at saka exhaust. Kaya dapat hindi magbaliktad to guys, kasi pag nagbaliktad to hindi tatama sa mismong ulo ng balbula. Ayan. Ito yung bago. Ayan guys, ah, nilagay na nga natin yung uh, apat na oil seal. Ayan. Ayan, bago na yan guys. Pati yung balancer na dalawa. Pati yung crankshaft oil seal na malaki yan. So ito yung magpapalit po tayo ng uh, timing belt niyan. Kailangan po natin sabay itong tensioner. Ayan. Katulad nito po, mapapansin niyo yung tensioner ng, ng uh, balancer belt. Ayan, napakaingay po. Hindi pwedeng hindi sabay po yan kasi iingay po yan. Ayan, papalitan na rin po natin yan. Sabay pinapalitan yan. Yung kanyang maikot yan. Tanggalin mo yan. Yung, yung ano, tanggalin mo yung sakit. Kinakabit na po natin yung kanyang uh, sprocket ng uh, tensioner. Ay, yung ano. Sige. Sprocket ng kanyang balancer. Ayan. Sige. Kinakailangan po yan pag hinihigpitan. Alalay lang. Op. Op, tama na. Kabila. Hmm. Kailangan po mahigpit yan para hindi matanggal. Ayan. Sige. Op. Okay, okay na. Yan, nakabit na natin yung kanyang tensioner at saka yung sprocket ng kanyang uh, balancer belt. Ayan. So ikakabit naman natin yung kanyang belt. Kakabit na natin, tapos itatiming na natin ito guys, bago natin mailagay yung belt niya. Ayan. Yan guys, ayan, nakabit na nga natin yung timing belt. Ituturo ko sa inyo yung timing niyan dito. Ayan, may marker yan dito sa balancer. Pulley. Ayan. Ganun din sa baba. Ayan. Nakatutok kayo dyan sa kulay yellow na yan. Tapos ito sa sa may crankshaft niya. Ayan, isang uh, yellow. Magkatapat din yan guys. So ilalagay lang natin itong timing belt na malaki. Ilagay na nga natin itong timing belt na malaki. Hindi pa natin nalugan yung kanyang tensioner. So lulugan natin yung kanyang tensioner.
Para mag-tension na siya guys. Ayan. Ayan, na-tension na siya. Tapos ihigpitan na lang natin ito. Ayan. So sa ibabaw naman sa crankshaft pulley, ah, camshaft pulley niya, yan yung timing niya. Ayan. Kitang-kita nyo yan. Tapos dito sa injection pump ito. Tapat dito. So sa baba ganun din naman. Katulad ng pinakita ko sa inyo kanina dito. Yung may gatla. Yun pa rin yung time niya sa baba. Ayan. So sa gusto pong magpagawa ng timing belt dyan, ayan, mag-comment lang po kayo dito sa vlog ko guys. Ayan guys, uh, nakabit na nga natin yung kanyang uh, timing belt cover, itong plastic niya. Naikabit na rin natin yung kanyang main drive pulley. So ang kakabit naman natin dito guys is itong uh, kanyang rocker arm. Yung uh, symbol ko kanina guys. Ayan guys, uh, naisalang na nga natin itong kanyang uh, rocker arm. After nito, i-adjust ko na lang yung kanyang uh, tappet. Ayan. Ayan guys, uh, nag-adjust na tayo ng uh, kanyang uh, valve tappet. Ayan. Ayan. Ang uh, adjustment ito, uh, straight G's. Ayan. Straight lang ito guys. Hello guys, uh, tapos na nga natin i-adjust yung kanyang tappet. So ikakabit na lang natin itong valve cover gasket. Tapos uh, lalagyan natin ng cover. Tapos papaandarin na muna natin bago siya uh, lagyan ng radiator. Ayan. Ayan guys, uh, testing natin paandarin kung aandar siya, kung wala siyang baluktot na balbula. Ayan, sige. Ayan guys, one click siya guys. Oh. Uh, okay naman siya guys, wala siyang na baluktot na balbula kasi wala siyang palya. Ayan. May singaw lang yung tambutso nyo guys. Ayan. Okay na po itong ating ginawa na L three hundred. Ayan, start ulit. Ayan, kung bago pa lang po kayo sa aking channel, please like and subscribe to underscore Mekaniko T V. Ayan guys, umandar na itong uh, tumirik kasi naputulan ng timing belt. Ayan, L three hundred F D. F B. Ayan. Ayan guys, uh, sa gusto pong magpagawa, uh, please contact lang. Meron naman ako ditong uh, contact number dyan sa baba, sa bandang left. Ayan. Okay na po yung ginawa natin. Ayan, maraming salamat po sa inyong tiwala. Ayan, thank you.